Natanong mo na ba na kung anong mangyayari sa'yo kapag hindi ka nagpatatak ng Mark of the Beast? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Maaaring narinig nyo na yung salitang Mark of the Beast. Pero sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Mark of the Beast, ito po yung tatak na ilalagay sa kanang kamay at noo ng mga tao kapag dumating na yung tribulation period. Basahin po natin yung Revelation chapter 13 verse 16. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. Ngayon, ano nga ba itong purpose ng Mark of the Beast? Bakit magkakaroon ng tatakan pagdating ng panahon? Ngayon, yung tatak na yan na ilalagay sa mga tao, yan po yung patunay na sila ay sumusunod o sumasamba sa Antikristo. Kasi mga kapatid, yung beast na tinutukoy, yun po yung Antikristo. Ibig sabihin, kapag meron kang Mark of the Beast, ikaw ay meron tatak ng Antikristo, na ikaw ay sumusunod at sumasamba sa Antikristo. Sa totoo lang mga kapatid, mahalaga yung Mark of the Beast para mabuhay yung isang tao. Kasi sinasabi ng Biblia, ito yung tutulong sa'yo para makabenta ka at para makabili ka. Basahin po natin yung Revelation chapter 13 verse 17. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o bilang nakatumbas ng pangalan niyon. Malinaw sa binasa natin, sinasabi doon na kakailanganin yung Mark of the Beast pagdating ng panahon. So ibig sabihin, talagang mahalaga po ito. Kumbaga, itong Mark of the Beast, kailangan mo ito sa mundo na ito para ikaw ay mabuhay. Hindi pwedeng wala ka nito. Kasi mga kapatid, yung Mark of the Beast, ito na yung magiging pera pagdating ng panahon. Kasi ang sabi, hindi ka makakapagtinda o hindi ka makakabili kung wala kang Mark of the Beast. So kailangan magpalagay ka nun para magkaroon ka ng pera. Kasi kung babalikan po natin yung binasa natin kanina, ang sabi, sapilitang papatatakan yung mga tao. So ibig sabihin po niya, lahat ng tao sa mundo na ito ay required na magpatatak ng Mark of the Beast sa pangunguna ng Antikristo. So ibig sabihin nun, parang wala kang choice kundi magpatataka. Kasi hindi ka talaga mabubuhay kung wala kang tatak ng Antikristo. Kailangan, kailangan mo to sa buhay mo. Pero syempre mga kapatid, nasa sayo pa rin yan kung magpapatatak ka o hindi. Oo, maaaring i-require yan, kailangan, kailangan magkaroon ka niyan, pero hindi ibig sabihin nun ay magpapatatak ka na rin. Ay sa binasa nating verse kanina, pag sinabing hindi ka pwedeng magtinda o bumili, isa lamang po yung ibig sabihin yan. Ibig sabihin lang yan, magugutom ka at maghihirap ka. So kailangan mo talaga yung Mark of the Beast. Kasi mga kapatid, pag sinabing pagtitinda o pagbebenta, ibig sabihin lang niyan ay pagtatrabaho. Ibig sabihin lang po niyan, hindi ka makakapagtrabaho kapag wala kang tatak ng halimaw. So bago ka makapasok ng company o bago ka makapagtrabaho sa kung saan man, kailangan mo ipakita yung Mark of the Beast. At bukod dyan, bago ka gumawa ng negosyo, kailangan mo rin ng tatak ng halimaw. Hindi ka makakapagnegosyo kung wala kang tatak ng halimaw. Alam naman po natin kung gaano kahalaga yung negosyo o yung mga trabaho sa buhay ng tao, sa buong mundo. Kailangan mo talaga magtrabaho para mabuhay ka. Kaya nga marami mga tao nag-aaral ngayon Para i-prepare sila sa trabaho nila pagdating ng panahon. Kaya nga sinasabi ng ilan, yung iba nag-aaral para magtrabaho. Yung iba nabubuhay para magtrabaho. Siyempre mga kapatid, dyan ka kukuha ng mga kikitain mong pera. At yung pera na kikitain mo, yan yung pambibili mo ng mga pangangailangan mo at mga gusto mo. So yan po yung isang requirement kapag ikaw ay magtatrabaho. Kailangan mo yung mark of the beast. Kung wala kang mark of the beast, no choice ka, hindi ka makakabenta, hindi ka magkakaroon ng trabaho. So in short mga kapatid, ang ibig sabihin lang nito, wala kang makukuhang pera kung wala kang tatak ng halimaw. At sabi rin mga kapatid, hindi ka rin makakabili kung wala kang tatak ng halimaw. So wala ka na nga work, tas hindi ka pa pwedeng bumili, so saan ka na mapupunta niyan? Ano nang gagawin mo niyan? Kasi mga kapatid, magkakaroon ng one world currency pagdating ng tribulation. Wala na pong ibang gagamitin pera o kaya man card. Ang tanging gagamitin na lang o paraan para makabenta o makabili ay sa pamamagitan po ng mark of the beast. Wala na pong iba. So nakita po natin dito yung sistema na gagamitin ng Antichrist. Talagang maraming tao ang madideceive kasi ang pinakakailangan ng mga tao sa mundo na ito ay pera. At dyan po siya papasok, dyan po siya manlilinlang sa pamamagitan ng mark of the beast. So dahil wala kang mark of the beast at wala kang pera, hindi ka talaga makakabili. At higit sa lahat, pag ikaw ay bumili, hahanapan ka rin ng mark of the beast. So pag wala kang tatak, wala kang pera. Pag wala kang pera, wala kang bahay, wala kang pagkain, wala kang tubig, o kung ano man ang mga pangangailangan mo. So kung gusto mo makakain, kung gusto mo magkaroon ng masisilungan o kaya man mga damit at makabili ng mga pangangailangan mo, ang deal po dyan, kailangan mo ng tatak ng halimaw. Magpatatak ka muna sa Antikristo para mag-survive ka sa mundo na ito. Yan lamang po, ganun lang kasimple yung deal na gagawin ng Antikristo. So marami pong mga tao ang magpapatatak ng mark of the beast kasi nga gusto ng mga tao na mag-survive pagdating ng panahon. So pwede po natin yan i-compare sa vaccine nung time na nagkaroon ng COVID-19. So maraming tao noon na nagpa-vaccine kasi nga kailangan nito. Na-require po ito ng buong mundo kasi kung di ka magpapavaccine, mapapahama ka, mahihirapan ka. At nung panahon na yon, dumating pa sa point na kailangan mo ng vaccine card para makapasok ka sa mga establishmento, para magbukas ka ng business o kaya man makabenta at makabili ka. So nakita po natin yung kahalagahan ng vaccine at ng vaccine card sa mga tao nung panahon na yon. Maraming pumili na magpa-vaccine kasi nga kailangan nito. Ganon din po pagdating ng tribulation. Dahil nga maghihirap sa panahon na yon, magkakaroon ng matinding kapighatian, kailangan mo ng mark of the beast para mabuhay ka, para mag-survive ka. Bukod sa paghihirap na mararanasan ng mga tao pagdating po ng tribulation dahil wala silang tatak ng halimaw, mahirapan din po sila kasi nga ipe-persecute sila dahil wala silang tatak ng Antikristo. So in short po mga kapatid, kapag wala kang tatak ng Antikristo pagdating ng tribulation, mamamatay ka sa kamay ng Antikristo. So dahil required na dapat magpatatak ka ng mark of the beast, ang gagawin po ng Antikristo, pipilitin ka niya na magpatatak sa kanya kahit ayaw mo. Ngayon kapag tumanggi ka, dun papasok yung kapahamakan sa'yo. Mararanasan mo yung paghihirap sa pamamagitan ng Antikristo. At higit sa lahat, matatapos yung buhay mo dahil na-reject mo siya. So parang ang mangyayari niya pagdating ng tribulation, mauulit na naman yung persecution na nangyari 2,000 years ago. Alam naman po natin na yung unang mga alagad ng ating Panginoong Kristo, halos namatay po silang lahat dahil sa matinding persecution.
Noong panahon po kasi ng Roman Empire, ang hindi kumilala sa emperor at hindi sumamba sa emperor, ipe-persecute po sila at hindi mo magugustuhan yung mga paraan na gagawin nila. Dapat ang kikilalanin lang na Diyos o Panginoon ay walang iba kundi yung emperor nung panahon na yon. At kapag ikaw ay kumilala sa ibang Diyos, mamamatay ka. Ganun pong katindi yung persecution noon. Kaya anong nangyari, maraming mga Kristiyano ang namatay dahil sa persecution ng Roman Empire. Ngayon mga kapatid, magkakaroon ulit ng matinding persecution pagdating ng tribulation. Ang pinagkaiba lamang po niyan, mas matindi na yung persecution na mangyayari pagdating po ng panahon na yon. Di lamang po siya sa isang lugar, kundi pang buong mundo na yung persecution. At mas matindi po yung persecution ngayon. Madali kang mahahanap ng Antikristo o kaya man ng mga otoridad kapag hindi ka sumamba sa Antikristo dahil nga sa technology. So kahit anong gawin mong pagtatago, mahahanap at mahahanap ka pa rin. Kahit saang lupalop ka pa ng mundo magtago. Sa pamamagitan ng mga internet, AI, satellite, at kung ano-ano pang mga makabagong teknolohiya, madali ka nang mahahanap para ikaw ay i-persecute kung hindi ka susunod sa Antikristo. Kung ikaw ay hindi magpapatatak ng Mark of the Beast. Yan pa po yung isang matinding mangyayari sa'yo kapag ikaw ay hindi nagpatatak ng Mark of the Beast. Mapapersecute ka, mahihirapan ka. So ano pa po yung makikita natin dito na mangyayari sa mga tao kapag sila ay hindi nagpatatak ng Mark of the Beast? Maaaring mahihirapan yung mga tao pagdating ng tribulation, mapapersecute sila, pero mga kapatid, malinaw sinasabi ng Biblia, kapag nanatili ka sa Panginoong Kristo, sa panahon na yon, maliligtas ka. Meron kang reward. So kailangan lang, tiisin mo lang yung paghihirap na yon kapag naranasan mo yung tribulation. Kahit sabihin ng mundo na required na magpatatak ng Mark of the Beast, pero wag kang susunod doon. Manatili ka pa rin sa ating Panginoong Kristo. Maaaring mapapahama ka sa mundo na ito, pero pangmundo lamang yung kapahamakan na yon at kahirapan. Pag sumunod ka sa ating Panginoong Kristo sa kabila ng kahirapan at persecution, ang kasunod niyan ay buhay na walang hanggan. Pang-eternal naman yon. So mas piliin mo na na mahirapan ka panandalian kaysa naman sa panghabang buhay na kapahamakan o kamatayan doon sa impyerno. Kasi mga kapatid, kapag ikaw ay natatakan na ng Antikristo, wala na pong balikan yan. Kahit ano pang gawin mo, kahit anong pagsisisi na gawin mo, yung Mark of the Beast, yan yung nagsasabi na ikaw ay susunod na sa Antikristo, na ikaw ay patungo na doon sa kapahamakan, patungo ka na doon sa kapalaran ni Satanas. So ibig sabihin lang yan, kapag naranasan mo yung tribulation at kapag lumabas na yung Antikristo, manatili ka pa rin sa ating Panginoong Kristo. Huwag mong ibigay yung buhay mo sa Antikristo. Kahit mahirapan ka, kahit masaktan ka, at higit sa lahat, kahit kapalit niyan yung buhay mo, huwag na huwag ka magpapatatak ng Mark of the Beast. Tiisin mo lang yung panandaliang suffering sa mundo na ito dahil ang kasunod niyan ay buhay na walang hanggan. Kaya ko po sinasabi sa inyo to para malaman nyo yung mga bagay na ito na sinasabi ng Biblia. Maaaring yung iba sa inyo walang kaalaman patungkol dito. Pero yan po yung mga prophecy na sinasabi ng Biblia. Kailangan nyo po itong malaman kasi mga kapatid, baka maranasan nyo yung tribulation pagdating ng panahon. At least alam nyo yung gagawin nyo. Piliin nyo pa rin yung ating Panginoong Kristo. May pag-asa pa pagdating ng tribulation. Huwag na huwag mong ibibigay yung buhay mo sa Antikristo. Huwag na huwag kang magpapatatak ng Mark of the Beast o 666 sa Antikristo. Ano man mangyari pagdating ng panahon, huwag na huwag kang magpapatatak ng Mark of the Beast dahil dyan nakasalala yung kapalaran mo sa pangwalang hanggan. Kapag nagpatatak ka ng Mark of the Beast, wala ka na magagawa. Mapupunta ka na sa impyerno. Pero kung wala kang tatak ng Mark of the Beast at meron kang tatak ng ating Panginoong Diyos, Ikaw ay maliligtas. Ikaw ay magkakaroon ng mga reward pagdating ng panahon. So mas piliin mo yung buhay sa ating Panginoong Kristo kaysa yung buhay sa mundo na ito pagdating ng tribulation. So huwag nyo na pong hintayin na maranasan pa yung tribulation pagdating ng panahon at magkaroon pa kayo ng pagkakataon para mamili kung magpapatatak ba kayo o hindi. Ngayon pa lamang, piliin nyo na yung ating Panginoong Kristo. Nang sa ganon, hindi nyo na po maranasan yung matinding kapighatian na darating pagdating ng panahon. So malapit na magsimula yung tribulation at malapit na lumabas yung Antikristo. Kaya ngayon pa lang, ihanda mo na yung sarili mo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo.